Ang Alamat ng Pinya, The Legend of the Pineapple. Noong unang panahon, sa isang maliit na baryo, may isang batang babae na nagngangalang Pina. Siya ang nag-iisang anak ng isang mabait at masipag na ina. Mahal na mahal siya ng kanyang ina at ibinibigay ang lahat ng kanyang pangangailangan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, si Pina ay lumaking tamad at palaging umaasa na lang sa kanyang ina. Ayaw niyang tumulong sa mga gawaing bahay at laging may dahilan para umiwas. Araw-araw, maagang gumigising ang kanyang ina upang maglinis, magluto, at asikasuhin ang lahat sa bahay. Samantalang si Pina ay nakahiga lang o naglalaro. Lagi siyang pinagsasabihan ng kanyang ina na tumulong, ngunit sagot ni Pina ay laging, "Hindi ko alam kung paano," o kaya naman ay, "Hindi ko makita kung nasaan ang gamit." Isang araw, nagkasakit ang kanyang ina at hindi na kayang bumangon. Tinawag niya si Pina at inutusan na magsaing. Ngunit tulad ng dati, tumanggi si Pina. Sabi niya, "Inay, hindi ko alam kung nasaan ang palayok. Hindi ko rin alam kung saan nakalagay ang bigas. Sana po magkaroon ako ng 100 mata para makita ko ang lahat." Nasaktan at nadismaya ang ina. Hindi na siya nagsalita, ngunit sa kanyang puso, tahimik siyang nanalangin. Isang malungkot na panalangin na sana ay matututo ang kanyang anak. Kinabukasan, wala na si Pina. Hinanap siya ng kanyang ina kung saan-saan, sa loob ng bahay, sa paligid ng baryo, pati na rin sa mga palayan. Ngunit si Pina ay hindi na natagpuan. Lumipas ang ilang araw, ngunit wala pa ring balita tungkol sa kanya. Hanggang isang araw, may napansin ang kanyang ina na kakaibang halamang tumubo sa kanilang bakuran. May bunga itong hindi pa niya kailanman nakita. Magaspang ang balat at may maliliit na mata sa buong paligid. Lumapit ang mga kapitbahay upang tingnan ang kakaibang bunga. May isa na nagsabing, "Parang mayroon itong 100 mata." Naalala ng ina ang huling sinabi ni Pina at napaluha. Mula noon, tinawag ng mga tao ang prutas na ito bilang pinya, bilang alaala sa batang humiling ng maraming mata. Aral ng alamat. Mahalin at igalang ang ating mga magulang. Matutong maging responsable at tumulong sa bahay. Ang katamaran ay maaaring humantong sa pagsisisi. Huwag nating balewalain ang mga taong nagmamahal sa atin.